Gusto ko lang makuha yung background nitong dalawa eh kasi kung di, ka- ano sila eh, um, persons of interest doon po sa pagpasok sa bahay nitong witness.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Ang gusto ko lang sanang malaman kung pwede tayo mag-hire ng private detective para kalkalin ang background nitong mag-asawa. Malay natin baka meron silang kamag-anak na pulis o dating pulis o militar, dating militar o N P A. Kasi um, hindi naman siguro aambusin ito ng walang dahilan, ang nang walang nag-utos. So kayo po ang primary suspect. Alam niyo po yan, ano po, or person of interest. Kasi pag i-one plus one mo, di ba, nagtitistigo sila laban sa inyo and then bigla siyang inambos. Tama? So ngayon, uh, nagpa-file po ba kayo ng income tax sa B I R?
Opo, Your Honor.
Magkano po yung income tax na pinile nyo nung last year?
Baga tanda, Your Honor.
Ay, hindi mo malalaman. Dapat alam mo yun kung magkano.
Hindi ko po baga tanda kasi may bookkeeper po kami na nagagawa.
May bookkeeper kayo.
Opo.
Okay, saan probinsya po kayo?
Occidental Mindoro po.
Okay, may, may, may kamag-anak ko ba kayo sa P N P o military?
Wala po.
N P A?
Wala po.
Riding in tandem?
Wala po.
Wala. Okay, sige.
Sa mga drug lord.
Wala po lalo, Your Honor.
Drug lord.
Wala po.
Sigurado ka.
Opo.
Mister Chair. Uh, with, with the permission of Senator Tulfo. Yeah. Uh, hindi naman ibig sabihin na porke wala kang relative sa police, wala kang relative sa N P A, wala kang relative sa mga masasamang tao, hindi mo na pwedeng ipapatay si Dudong. It doesn't follow always. Kung makabayad ka ng abogado na one hundred thousand sa probinsya, ang buhay ng ordinaryong tao nasa mga ten thousand, twenty thousand lang, patay ka na eh kung, uh, kung mag-hire ka ng uh, hard killer. Uh, kaya nga, sabi ko, ang naisip natin na napakamura ang buhay sa probinsya. Madali ka mamatay anytime, lalong-lalo na pag mayaman yung kalaban mo. Uh, ikaw ay isang ordinaryong tao lang. Kaya, with the permission of Senator Tulfo sana, tanungin ko sana itong kwan, C I D, C I D G, uh, yeah.
Okay. Uh, Mister Chair, pwede mabilis lang. Uh, kaya ako nasabi yan, uh, Mister Chair, dahil sa experience ko, maraming beses na nagreklamo sa akin na sinasaktan ang isang ordinaryong mamamayan uh, da, kahit na walang pera yung suspect dahil may mga kamag-anak.
na sa P N P, pasensya na sa P N P, pasintabi, may kamag-anak sa military. Ah, marami ako na enkwentro ganong kaso. Kaya nga yun ang tanong ko at kung napansin nyo, tinatanong ko din kanyang income tax. Kasi maaari nga wala siyang kamag-anak sa P N P o sa military na pwede niyang utusan, hinga ng pabor, eh gumastos siya ng pera. So yun yun eh. Kaya dalawa yung tanong ko eh. Diba? So kung walang kamag-anak doon sa mga nabanggit ko na, na grupo, organisasyon, so maaari nagbayad ka ng pera. Yun yun. Kasi nga paano ka nga naman maka-afford ng napakaraming abogado at two hundred thousand sabi mo yung fee kung wala ka talagang pera. Now, ang tanong, yung trabaho niyo po, sa hindi ko naman minamaliit, nagtitinda po kayo ng vegetable sa palengke. Tama? Vendor?
Opo, Your Honor. Tapos nagde-deliver po kami ng mga gulay sa mga bayan.
Sa mga bayan.
Opo.
So, o-, o-, aside from that, meron pa ba kayong extra income?
May karnihan po kami sa tindahan ng karne.
Okay, so meron kayong karnihan, meron kayong gulayan, tapos nagdi-deliver kayo. So, ibig sabihin, ah, kung ganun yung negosyo nyo, talagang may sinabi kayo.
Tama lang po, nangungutang pa rin. Hindi pa rin sapat.
Okay, no, may sinabi kayo pag ganun. So, doon tumutugma yung sinasabi ni, ah, Senator Bato de la Rosa na meron kayong kakayahan magbayad. Yun yun eh. So, ku-, ibabalik ko sana sa P N P. Ah, nung pinuntahan niyo po yung bahay, nung sa ambush, so meron po kayong mga casing na na-recover? Na ginawa niyo na po ng ballistics? Meron po kayo nakuha mga fingerprints?
Ah, sir, it- nung gabi ng ah, twelve, sir, twelve, nine a, nine p m. So y- doon po nangyari yung krimen na pamamaril kay Dodong.
Po.
So wala na process po ng ating forensic team ng Occidental Mindoro yung area, wala pong nakitang slug na recover po doon.
Walang slug?
Ah, wala ring ah, cartridge cases, wala po.
Walang cartridge. Ah, kasi sabi nagpaputok daw, pataas ba, pababa?
According po sa kanyang statement, sir, is pababa yung ah, putok sa kanya.
Ilang putok daw po?
Ah, dalawa daw, sir.
Dalawa. Sa, saan po tumama raw yung dalawang putok? Sa sahig?
Ah, sabi niya, sir, is pababa.
Kaya nga po, sa sahig? Sa dingding?
Ah, sana, sir, kaya lang nung pre-process nga ng ating uh, forensic.
Hindi, kaya nga po, sa sahig ba? Do-, Dodong, nung, ah, nagpaputok, saan ba yung, ah, pinaputok sa sahig? Sa, sa dingding?
Sahig po.
Sahig. Ano po yung, ano yung sahig? Semento, tabla? Yeah.
Simento po, tapos may kwayan sa baba.
Okay. Okay, chinek nyo ba yung semento, kawayan, kung meron tama ng bala?
Ah, yes, sir, if I may, nandito po yung team ng forensic ah, group natin na nag-conduct ng crime scene processing.
Prinosis. Okay, nasaan? Pwede makausap? Prinosis nyo. Kayo po yung nag-process, ano? Uh, sir, upo kayo, sir.
Okay. Gusto ko lang po malaman kasi ilang beses nagpaputok, Sir Dodong? Twice?
Dalawa po.
Dalawa, tapos uh, sa pagkakaalam mo kung, kung kaya mo, forty-five, nine millimeter, twenty-two, twenty-eight. Sa pagkakaalam mo lang.
Nakita lang ko po ang maliit lang po.
Malaking baril ba yun? Maliit?
Ang putok niya po, ikot.
Okay. Ah, revolver. Revolver pag umiikot. So, ibig sabihin pag revolver, it could be thirty-eight or twenty-two.
Po, basta
Or pwede rin three five seven.
opo, siyempre ikot eh.
Basta umiikot, okay.
Opo.
So, sa, sa semento pinaputok, okay. Prinoses niyo yung uh, crime scene. Meron ba kayo nakita doon na uh, tama ng bala sa semento?
Uh, good morning, uh, Mister Chair and uh, Your Honor. Uh, pinrocess namin thoroughly yung crime scene.
Can you first identify yourself? Uh, you are...
Ah, ah, I'm police.
Nag-oath ka naman kanina, no? Na- Nanumpa ka rin?
Mister Chair, hindi pa po.
Ah, hindi. Administer the oath. Uh, Comsec, saan na yung Comsec natin? Raise your right hand.
Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in the Senate investigation? Thank you, sir.
Proceed, uh, Senator Tulfo.
Thank you, Mister Chair. So, prinoses niyo yung crime scene. Sabi niya, dalawang beses nagpaputok o revolver, so it could be thirty-eight, twenty-two, or three five seven. So, um, meron ba kayo nakita tama ng bala doon sa area, sa semento, na kung saan sinabi ni Sir Dodong doon nagpaputok banda?
Your Honor, wala po.
Wala. Okay. Wala kayong nakita na kahit na tagos, I mean yung tibag ng semento.
Wala po, Your Honor.
Okay. At wala kayong, wala bang C C T V doon sa area?
Wala po, Your Honor.
Is it possible na yung bala eh hindi tumama sa semento, baka tumama sa isang siwang at uh, lumusot? Wala bang mga siwang doon?
May mga siwang, Your Honor.
So it's possible na tumama doon sa siwang.
Lumusot, Your Honor.
Okay.
Possible.
So hindi ba kayo sumuot doon sa ilalim para tingnan yung tingga? Kung yun pa yung sumuot sa siwang?
Sumuot, Your Honor.
Sumuot.
Yes, chinek po namin.
Okay. Okay. So sumuot sa siwang. So anong kalibre?
Wala po kaming ah, nakita o na-recover.
Sabi mo sumuot. Ngayon wala kang nakita.
Your, Your Honor, ibig ko po sabihin, kung possible lumusot, wala po kaming nakita na bullet doon sa
So ano yung sinuotan? Paki-describe nga.
Your Honor, yung ah, condition po ng ah, wall nun ay ah, palitan po siya na ah, bamboo, then space, then bamboo.
Kaya nga. So doon sa may space maaaring tumagos yung tingga. Tama.
Yung likod po nun, Your Honor, ay rice, rice field na.
Kaya nga, kahit na, hindi, sa ilalim kasi, di ba? Sahig, sabi mo, semento, bamboo, si- uh, space, bamboo, semento, space. So, ibig sabihin, hindi niyo ba tinignan dun sa ilalim? The reason why I ask you this, para kung ma-recover niyo yung tingga, pwede niyo pagdating sa forensic na examination, pwede niyo ma-match yun sa mga baril na later on pag na-recover. You follow me? So, ba't hindi niyo ginawa?
Yes, Your Honor. Chinek namin, Your Honor.
Chinek, wala kayo nakita talaga.
Wala po, Your Honor.
Totally, thoroughly.
Yes, Your Honor.
Is that is that a possibility na sinabi ng victim na pinaputukan siya and then hindi niya nakita yung tingga, hindi niya na-recover? And why is that?
Ah, wala. Ah, yung crime scene processing namin, sir, uh, process namin ah, with effort and thoroughly, wala talaga kami.
Ano ba ginagamit niyo na mata lang?
Yes, Your Honor.
Wala ba kayo yung ah, device na para eh, ma- ma-check o matuntun yung isang tingga?
Wala, Your Honor.
Yung metal detector ba yon?
Wala, Your Honor.
Yung metal detector ba nakaka-detect ng tingga?
Possible, Your Honor.
So, wala kayong ganon?
Wala, Your Honor.
Well, then therefore, dapat you start procuring or securing that kind of device para next time, hindi kayo pupunta dito sa amin sa investigation, sabihin nyo, wala kami nakita, palaging wala. Para ang pinapalabas nyo, sinungaling yung victim. Diba? So it's time for you to secure that. Tama. Now, babalik po ako doon kay Sir Sir Dodong.
Dodong, uh, paki-on yung mic.
Apo.
Pumasok po yung riding, in, ay, ilang suspect po na nakabonet?
Nakabunit po.
Ilan sila?
Isa lang po na pumasok.
Tapos, meron pang nasa labas?
Opo, galing sa, ah, sa labas, sipa ang pinto.
Okay.
Nagulat ako.
Mhm.
Nagtanong naman siya po, dito ka pala nakatira eh.
Mhm.
Ah, sabi eh, hindi, tahimik ako.
Mhm.
Hindi, sabi niya, dito pa lang ka nakatira eh. Na, kuwan ko, tahimik ko. Iikot ko sa, sa bahay. Sabi niya, hindi, ah, mamaya balik naman siya uli. Ikot na ng bahay uli. Sabi sa kuwan.
So, ibig sabihin, hindi siya mapakali. Labas, pasok, ikot siya, pasok, ikot. Bakit niya ginagawa yon?
Oh, ikot.
Naghahanap ba siya ng baka meron kang kasama sa loob ng bahay? O hindi na siya mapakali? Sa tingin mo, bakit?
Ah, wala po, ako lang isa sa bahay eh.
Okay. So, labas siya, ikot siya ulit, tapos,
Ikot siya, takbo na ako.
Sa palayan.
Okay. Uh, yun ay matapos siya magpaputok o kasi
Tapos, tapos na po, napaputok.
at Alexandria, pumasok siya sa bahay.
Opo.
Tapos tinatanong kung, ah, andito ka pala, sabi niya.
Opo.
Pagkatapos, nagpaputok siya.
At tapos, paputok sa labas po, sa may bomba po. Ako naman, takbo.
Teka muna, nagpaputok siya sa bomba o sa, sabi mo kanina semento?
Pataas lang putok po.
Pangalawang putok na yon.
Opo.
Oh, yung unang putok, pababa.
Opo.
Tumakbo ka sa palaya. Madilim.
O, dilim po, sa palayan po.
Okay. So, nagpaputok ka pataas.
Opo.
Ano yung bubong mo? Uh, nipahat, uh, dingding, yero, tabla.
Wala po. Doon lang sa labas po. Pataas na lang niya po. Putok.
Ah, sa labas na siya.
Opo.
Nagpaputok. Okay. Prinosis niyo ba yung labas?
Yes, Your Honor.
Meron kayo nakitang tingga?
Wala po, Your Honor.
Okay. So ngayon, mapaputok sa taas and then lumabas niya sa tumak tumakbo, ah, umali, tumakbo sa palayan.
Takbo na ako po.
Tumakbo ka na.
Opo.
Walang sinabi habang nagpapaputok.
Wala po. Takbo na lang ako po. Takot ako eh.
Okay. Ah, pagkatapos nung makatakbo kayo, hindi kayo hinabol?
Hindi po.
Okay. Pagkatapos noon, saan ka dumiretso?
Doon sa kuan po. Sa Tinangra po.
Okay.
Yan, ano yan?
Tinangra po.
Y- yung bahay mo ba, uh, meron bang ibang mga ba- tao doon na kapitbahay?
Opo. Layo naman ang mga bahay doon po eh.
Ah, kasi secluded.
Opo.
Okay. Hindi ka nagsumbong sa barangay, sa pulis.
Hindi po na papunta kami sa Tinangra, dumating namin doon may pulis na.
Hmm. Ah, bakit may pulis? Tinawagan mo?
Hindi po.
Okay. Sino yung dumating na pulis na responde?
As, sir, that night, nung nangyari ng insidente, ah, tinawagan ko yung hepe ng...
Address the chair, uh, Colonel Danao.
Ah, sir, Your Honor, sir.
Go ahead, go ahead.
Ah, that night, sir, nung nangyaring insidente, oh, tinawagan ko yung hepe ng Paluan, M P S.
Pero how did you know about the incident? Paano nakarating sa'yo?
Ah, tu- tumawag kasi po ang aming regional director.
Paano, uh, paano nakarating sa regional director na merong nangyaring putukan?
Ah, hindi ko na po masasagot.
For, for the record, uh, Senator Tulfo, it was through the, the initiative of this uh, representation when it was brought to my attention I, by certain media personalities that an incident happened concerning uh, Dodong. So since this is a continuing investigation, your chairman took it upon himself to call uh, uh, Police Brigadier General Joel Doria. Doria, and probably General Doria was the one responsible for uh, contacting his junior officers. So si Ge- siguro nag-instruction sa inyo, uh, Colonel Danao, si General Doria of Mimaropa, uh, R- the Mimi- Mimaropa R D. So ako po yung tumawag sa kay General Doria.
Ah, okay. Sige po. Thank you, Mister Chair. So, Colonel Danao, ah, pagdating niyo po doon sa area, ano pong ginawa ay, ng, ng inyong mga tao, ano pong ginawa nila?
Yes, sir. Upon the instruction of our regional director, so I called up the chief of police. Then, rumisponde po sila doon sa barangay Tubili, sir, sa Tinangra. So, sabi ko, i-secure ninyo kasi nga may shooting, alleged shooting incident doon. So, pumunta po sila doon, sir, para mag-imbestiga.
Okay.
Yeah.